Hindi, parehas lang naman siya nung observations natin yesterday. Masaya naman siya kasi yung pinap- pinapasok yung apo niya.
Ay, okay.
O, yung anak ko na maliit na four year, five year, four years old.
Ah, okay.
So, medyo in good spirit siya ngayon na nakita niya yung ano, apo niya na babae, four years old.
Oo.
So,
Mahilig talaga si Tatay Digong sa mga apo, no?
mm, mm.
Mm.
Pati yung ano, yung yung anak ko, yung isa rin na eleven years old.
Ilang apo po? Oo. Oo. Mm-hmm.
Yun lang naman.
Wala akong bilin sa mga apo. <laughs>
Wala naman, ano lang daw. Dapat daw bumili na ako ng ano, college plan para sa mga bata, para paglaki hindi na mag hindi na gagastos. Tama naman. So, yun, yun more on sa education ng mga apo niya. Yung pinag-usapan namin. Kung ano daw, tinatanong niya kung ano maging gustong profession in the future. Eh, ganun lang. More on family. Saka,
So, yung immediate family niyo po ang nakapasok ngayon. Wala yung mga kapatid.
yeah. Mm.
Wala pong discussion on politics, national issues.
Well, sinasabi ko lang kung ano nangyari nung midterms na overwhelming nga yung resulta na nakuha natin despite of the fact na opposition tayo ng admin ngayon, pero yung may mga pumasok tayo ng mga senador at at hindi rin nakuha talaga ng presidente yung yung pinagyayabang ng twelve zero. So yun, it's the inuulit ko lang sa kanya. Kasi minsan nakakalimutan niya na yung ano eh, yung mga kung mga anong nangyari nung midterms. And nagtatanong sa sa twenty twenty-eight kung kumusta yung kapatid ko, tatakbo daw ba? Sabi ko, hindi ko alam. Siguro, depende. Yun. It's better pag uh, yung